parang hindi ko yata kaya Pag sa buhay ko'y wala ka Aanhin ang pag-ibig kung puso ay nag-isa Sino aking tatawagin? Sino aking hahanapin? Sino ang magpupuno sa aking panglalambin? Bakit ka pa bakit pa nakilala Kung ang puso ko ay iiwan mo lang At sasaktan kung siya'y hikit sa akin Naroon man ang pagdaramdam nito Ay aking kakayanin Ayan guys! Happy Sunday to all. Pasensya na po kayo sa aking busis. <laughs> Nag-try-try lang tayo.